Yung ano, yung mga halik-halik sa leeg. Yan.
Ah, yun.
Ginagaya lang namin sila Direk.
Dinemo mo, Direk?
Ay, dinemo muna ni Direk.
May blocking na.
Ah, si Direk Jojo pala yung nag-demo. Oh, ano? Ano na?
Ah, si, si Paulo naman, ah, hindi talaga siya masyado nagsalita. Tsaka never ko pa talaga siyang nakatrabaho or naka-chance encounter sa mga party or mga ano. Eh, may sarili siya mundo. So parang doon talaga ako natakot. Pero buti na lang, sobrang nice pala siya. Sobrang siyang, ano, ano yun, yung kasama namin siya kumain pag lunch and dinner. Parang open naman siya, basta kausapin mo lang siya.
So, ikaw lagi, Kim, yung nag-o-open ng ano, conversation.
Ako lang, ako lang yung madaldal, yung ano, mag, magkukwento lang ako. Ano siya, good listener. Kwento lang ako ng kwento, tapos oo lang siya na oo.
Ang hirap pala ng role mo, Kim, dito kasi two quiet guys ang kasama mo.
Diba? Two introverts and one extrovert. <laughs>